Ay. Ah. It's too hot. Hindi pa. Hindi pa ako tapos. Mas gusto ko dito sa ilalim ng punong kahoy. <laughs> Ay. Parang ayaw kong mag ano ngayon, magtrabaho. <laughs> Sobrang init. <laughs> Oh, ang ganda ng ano ko, ng pwesto ko. Ah, ah, mm, mm. <laughs> Mas gusto kong manatili sa kakahuyan kaysa bumalik sa trabaho ko sa city. <laughs> Ay, akyat muna ako dito. Mas ano talaga to dito. Mas ka, mas malamig ang hangin. Alam, kung saan saang bundok ako makarating. O tingnan nyo, ito ang paisan ng mga ano, ayan oh. Yung mga Buddhist. Yan. Yan, dito sila nagpa-paisan. Kung sa mga Pilipino, yung pinipirihan. Tapos, nilalagyan ng mga halad ng mga pagkain. Yan. Sa kanila yan. Dito ako, dito ko pinili para sa inyo, mga kalab team. <laughs> Miss ko na kayo. <laughs> Salamat sa pag-follow. <laughs> Ay, sa Daffodil Gavieta pala sa, sa Facebook. Huwag niyong kalimutan mag-follow rin. Kasi, kuwan yan, account yan ng family namin. Kasi, ang plano namin, mag, ano ng charity work. Hindi lang ang mga mahirap ang tulungan ko sa pag-uwi ko ng Pinas, kundi ang mga maliliit na bata rin na kahit snacks man lang hindi sila makakain. Tapos, nang nakakaawa talaga. Kaya, ang anak ko si Daffodil, si Daffodil, nag-ano, nagbabanat buto ng turo ng sayaw. Kasi magaling siyang sumayaw. Kasi, hindi na siya hihingi ng allowance niya sa akin. Magpunta ng school.
So, sabi ko, ang kita ng YouTube at saka sa Reels sa may Facebook, ipamimigay na lang namin sa ano, pamimigay na lang natin sa mga maliliit na bata, lalo na yung mga homeless na nakakaawa talaga. Kasi meron akong nakita doon sa malapit lang sa amin na ang bahay nila is ano, dahon ng buko nagitagpi-tagpi lang. Tapos ang mga bata halos walang tsinelas, yung mga ganun. Awa talaga ako. Samantala na tinatapon lang ang mga damit at saka mga sapatos kung saan ako di nagtatrabaho ngayon. Kaya ang gagawin ko, isang plano ko rin ay ipunin yung mga damit na yun at saka ipap-, ipadala doon sa Pinas para na pamimigay na lang sa mga bata doon na halos hindi makaano, maka damit, makabili ng damit. Ayan oh, isa ring pagpaisan yan oh. Yan. Piniprihan yan at nilalagyan ng mga halad na pagkain. Ito, garden ito dito. Kung sino gusto ng mga boss na mag-rent na buwanan dito na maliit na flat. Yun, nagre-rent sila at nagtanim na kung anong gusto nila itanim dito. Hindi lang sa Pinas merong ganito, no. Pero sa Pinas, hindi ka na kailangan mag-rent ng lupa. Pero dito sa abroad, kahit maliit lang, irerentahan mo talaga. O, ayan. Hmm. Dami rin. Oh. May mga ano, pero ang mga saging nila dito na saba, iba. Ayan. Iba yung ano ba, iba ang bunga. Ang bunga niya iba. Mas masarap yung bunga ng saba natin doon na saging kaysa sa dito. Mas gusto ko yung saging. Kaso lang, makabili naman ako ng saging na saba natin di, dito. Kaso lang, mahal. Mahal siya. Five dollars isa, five fifty na nga ngayon eh. Isang peraso. Five fifty dollar. Isang peraso. Ayan oh, mga tanim yan ng mga boss. Ayan. Mga flat na nirerentahan nila. Buwanan ang renta yan dito. Yan.
Sa isang flat na ganun, isang flat na ganun, five hundred dollar ang renta one month. Pero mo yun, five hundred dollar in one month, rerentahan mo yun. Ganyan ka, ano, kamahal. Ay, nako na lang. Grabe, paano kung wala kang pera? Wala na. <laughs> Nga nga. <laughs> Kaya ako nga nga ngayon, oh. Ah! <laughs> Nanganganga ako sa presyo ng lupa na maliliit na rentahan. <laughs> five hundred dollar. Ay, nako. <laughs> Kaya hindi ko ipagpalit ang Pilipinas. Pilipinas pa rin ako. <laughs> Kaya maraming gustong mag-asawa sa akin dito. Hindi ko pinansin kasi <laughs> ayaw kong mamatay dito sa abroad. Doon ako gusto sa Pinas ilibing. <laughs> Ay, Diyos ko na lang. <laughs> Bahala na, buruhin ko na lang ang akin. Ngayon, ito lang muna ang isi-share ko sa inyo <laughs> kasi pag uwi ko ng Pinas, yun, magla-live ako. I- i-live ko yung video pag mamigay ako ng mga relief goods sa mga mga taga-bundok din doon. Pipiliin ko rin yung tutulungan ko yung mga halos hindi na makatikim ng ng pagkain na natitikman natin ba. Kasi kawawa naman. Ang nakaawaan ko talaga yung mga bata ba, na mga napaka-inosente, tapos niluwa lang ng mga walang hiya na mga parents na yan. Tapos hinayaan. Ay, naku na lang. Oh, ayan oh. Ang ganda oh. Tingnan mo niyo ang papaya. Ayan. Yan, yan, yan. May bunga. Ayan, oh. Ang daming bunga. Yan. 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 <laughs> Ang ganda. Diba? Parang sa Pilipinas lang ako. <laughs> Kaya gusto kong mag-ikot-ikot dito kasi parang pag makita akong lugar na to, naalala ko talaga ang Pilipinas. Hmm. Hindi na kailangan mag, ano ako ng tingin-tingin. Kaya dito ako pumupunta palagi. Kahit gaano kalayo, nagta-travel talaga ako para makapunta dito kasi feeling ko na sa Pilipinas pa ako.
Ayan. Kita mo? Ay, naku na lang. Oh, ang ganda ng lugar ko, oh. Ayan. <laughs> Ay, kaso lang dito, kahit gaano pa kabundok ang lalakarin mo, simentado. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Kahit mag-high heel pa ako. <laughs> Paano kaya ako mag-vlog ako? <laughs> Mag-vlog ako sa Pinas, tapos mamundok ako, tapos magsusuot ako ng cigarette heels. <laughs> Cigarette heels ang suotin ko. Ay, nako. Okay dito. Kasi kahit mag-cigarette heels ka, ayan oh. Ayan. Yan ang daanan dito. Kahit sa ang lupalop ka pa ng bundok pupunta. <laughs> Simentado. <laughs> Pero sa Pinas, mga ganito, ay nako. Manaengkwentro mo na ang mga anaconda at saka kobra. <laughs> Lawit na dila mo sa kaka <laughs> sa kakalinis ng daanan mo. <laughs> Ay, nako. Pero dito, ay, nako. Feeling nasa town proper ka lang. Oh, pala, parang main highway lang. Oh, ayan. Mm. Oh, kita nyo? Mm. Pwede ka mag-high heel. <laughs> Kahit nasa on top of the hills. <laughs> Ang sarap pa ng simoy ng hangin pag summer. Maganda dito magstay kasi ang hangin, ang sarap ng ihip ng hangin. Ayan. Mm. <laughs> Kaya mga kaibigan ko sabi nila, pag holiday, saan ka ba nag-i-stay? Sabi ko, wala. Doon lang sa apartment ko. Hindi nila alam na dito ako sa mga bundok. <laughs> Sa mga kakahuyan. Kasi fresh air ang hinahanap ko. Ay, mahilig kasi yung mga friend ko ng city, yung mga mag-shopping, bili ng mga mamahalin na damit, mga perfume, mga kung ano-ano lang makita nilang mga bag, mga sunglasses, yung mga ganun. Tapos, gusto nila kumain sa mga fast food, mga yung mga ganun, kagaya ng mga McDonald's, Jollibee, yung mga kuwan. Eh, samantalang ako gusto ko yung mga, yung mga dinengdeng, yung mga laswa, yung mga okra, malunggay, yung mga ganun, di ba? Uh, <laughs> kita mo?
Healthy pa rin tayo. Oh. Kung magkasakit man tayo, panandalian lang. Oh, yan. So, okay na. Sa susunod na naman ako mag-ano sa inyo, mag-share ng video ko. Hintay-hintay na lang, malapit na akong makapag-live sa inyo kasama ang mga chikiting na mga kawawang batang pinabayaan ng mga magulang. <laughs> Ay, yun lang talaga ang mai-contribute, maibalik ko sa blessings na na-receive ko sa galing sa Diyos, sa Ginoo. Okay, mga kalab team. See you next time. Bye! Don't forget to like, share, and subscribe.